At ito guys yung pagpasok ng KabSU. Ito na yung ano, KabSU. Dito nag-graduate yung aming anak. Technology demonstration pa. Laki ng school. Hanap pa ng parkingan. Ay, side na to.
Ay, dorm dito eh.
Yan. Ba't dito na naman siya sa side?
Ayun, hindi natin, di ba?
Dito, dapat doon ka nagparking sa dulo. Doon pa tayo.
Ito ba?
Oo.
Okay, ito eh.
Saan ba to? Doon siya, oh. Doon tayo nag-ano eh. Ah, picture picture na panghapon.
Dami na pala tao eh. Oh, picture.
Kaya nga. Ayan, oh.
Wow!
Dapat
Dami people!
naglakad na lang tayo doon. Diyan siya, oh. Lang, i-chat ko na siya.
Wow!
Maraming nag-graduate.
Hindi ako bababa.
Ay, mga graduation day ngayon.
Kasi bawal ang nakashort dito.
Wow!
Ayan.
Graduate sila.
Dito tayo lumiko. O, dito tayo, ano.
Sana sila.
Hanap pa dito mag-parking. Tanungin mo kung saan parkingan. Lang, chat ko lang. O, dito naman tayo dumaan.
Tapos ending natin pauwi na tayo ng Hindi pa nagkakain. <laughs> Ng malamig lang. Tapos nalamigan. Masarap ang sarap ng Tagaytay.
Puro kapunuan. Ang dami ditong pine tree, no? Punta kami dito sa apo ko.
Pasalubong, pasalubong.
Ah? Wale. Wale akong pera. <laughs> Anong ipapasalubong ko doon? Maghahanap na naman.
Pasalubong.
Ito tinapay.
May tinapay kang dala, isang ano.
Yun.
Ay, isang piraso, hindi naman.
Ano na yun, diba?
Dapat dinala mo na lang yung ano. Hindi pa naman ako nagawang cookies. Kasi may tinapang ba.
Kailangan ba yun?
Oy, favorite niya yung cookies, sabi ni ate mo. Kasi sabi nga ni ate mo, siya lang nakakaubos nun eh. 2 araw lang kinain niya yon. Ay, maputik naman dito. Oh, putik, oh, putik. Oh, putik.